Sutahong. Sutahong. Ibig sabihin, sutanghon at tahong. Nung kanina, na inano ko, ayan, na bata. Maluoy man ko kay ang dami. Higit dalawang kilo, twenty lang. Sobra daw yun sa kanilang binibinta ng magulang. Ay tinulungan, danunan yung nanay nila. Three years old eh, ano. Limang taon yata yung isa, yung isa, yung panganay. Eh, binawasan ko yung pamasahe ni James. Naawa man ako, tulong doon sa ano na yun. Ay, ito, sarap. Lami. Kaya ang pangalan nito sa tahong. Inulam namin. Pero di ko inubos kaya ang dami. Bukas. Ang tuwa sa, sa gulay. Oh, diba? Nakatulong ka pa doon. Sabi ko, kung meron ako, bibili pa dalawa. Naalala ko pala pamasahe ni James yung. Salamat. God bless you.